Iqra. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra wa rabbukal akram. Magbasa ka. Bumasa ka, Muhammad. Why? Allahu akram. Okay? Ang Allah subhanahu wa ta'ala napaka, pinaka mapagbigay. Ibig sabihin, kung ninanais mo ang isang bagay para sa iyong sarili, ninanais mo ang isang bagay na ikabubuti mo para sa din, para kay Allah, para sa religion, believe me, ibibigay sa iyo yan ng Allah. It's only a matter of determination, sincerity, and commitment. Okay? If you really want to do something for the sake of Allah, huwag mong babasta-bastahin. Ayaw pagduha-duha. Huwag kang mag-alanganin. Because if you understand that this is something very great para sa'yo, then grab it. Because this is life. Life is about grabbing all the opportunity that will take at, that will take us into Jannah, na magdadala sa atin sa paraiso. It's all about taking every opportunity na makakapagpasok sa atin sa paraiso. Naintindihan natin? Because we do not really know in which of our deeds saan tayo kaawaan doon ng Allah. We cannot go enter Jannah just because of our deeds. Di ba? Di ba? That is based on the hadith. La yadkhulu ahadukumul jannah bi, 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 bi amalihi. Hindi makakapasok ang sino man sa inyo just because of what he did. Just because of his deeds, yung mga gawain niya.